Bumisita po tayo sa ano, sa mahal natin sa buhay na namayapa noong November, November nung mag-Yolanda. Mag ano muna ako dito ng kandila. Tatay ko at saka yung mga kapatid ko. Dito muna tayo. Kasi hindi ko na sila nano, napapasyalan. Napalinisan ko na rin to. Alala ko tuloy nung isang babae na humingi sa akin ng pera na dito siya nagtatrabaho. Papalinis ko sa kanya dito. Please subscribe my YouTube channel. Tsaka paki-like and share na lang. Tulungan niyo ako maano yung ano ko, yung YouTube channel. God bless po sa ating lahat. Yan po. God bless po sa ating lahat.